Buenos dias, damas y caballeros. Today, nag-file si Senator Jinggoy Estrada ng perjury charges laban dito kay former District Engineer Brice Hernandez dahil daw sa pagsisinungaling nito sa committee hearings, una dyan sa Infracom sa House of Representatives and then dyan rin sa Senate of the Philippines. So ito nakikita natin ito, simula na ito ng resbak strategy ng mga politiko na sangkot sa mga katiwalian related to the almost 2 billion or more than 2 trillion 2 trillion flood control project anomalies starting from the Duterte administration and until the half of the Marcos administration. So si Chiz Escudero has earlier announced that he will be doing the same sa privilege speech niya and also Joel Villanueva. Kaso lang, ang maganda lang dito ay durog sila sa mga netizens na tinan nyo, si, di ba, si Joel Villanueva, inanunsyo pa pati mga vlogger, kakasuhan niya o yung mga nagpo-post at nagre-reshare ng mga post ukol sa kaso niya, ha, ukol sa involvement niya di umano sa flood control anomaly scandal. At hanggang ngayon wala pa naman siya nag-file. Pero ito first time na may nag-file na sa accuser, ha, itong si Jinggoy Estrada. Kaso lang, syempre, as I was telling you before, paborito itong strategy ng mga opisyales na nasasangkot sa katiwalian na mag-file ng kaso including cyber libel o libel para ipakita na inosente sila.
At ganun nga, kaya parang wala rin effect ito sa mga netizens. And nakikita ko mga comments, more tinitira pa si Jinggoy na sinasabi, sagutin mo na lang yung issue. Nakatanggap ka ba ng 350 million na pork barrel projects at dyan nilagay sa first district ng first DPWH district ng Bulacan o hindi? Ha? At wag mo na idaan sa pagpa-file ng kaso dahil ibig sabihin lang yan, guilty ka, ha? O yun, ganun ang reaction dito sa page natin. Sabi nga ni Maria Javier, ang magnanakaw galit sa kapwa magnanakaw. Ha? Yan, at yun, ganun rin sinabi ni Renante Necesario. Dapat sagutin na lang niya yung issue, ha? At thank you sa mga una sumali sa atin, si Linda Walton, Daisy Cabanding, si Bochog from the US, si John Centenio, Elvira Zamora, Jel Robles, ha? Marvin Saavedra, Maria Javier, Lea Patricio, salamat, Marilu Pabian, Rio Dizon, Emily Romero, salamat, ha? At si Janet Te, si Kahwe Manggi, <laughs> si Pocket Full of Nothing. Yon, thank you, thank you, thank you. Okay. Si Anastasia Bawaan, joining us daw from Australia. Yon. Okay. Yon, tanong rin ni Presa V Squad. Si Robby Tarroza, di niya kinasuhan. Tama. May punto ka dyan. Ha? Yun. <laughs> Baka daw takot mag-file ng kaso kay Robby Tarroza at baka magpakita ng ebidensya. Oo nga, no? Tumahimik na si Robby Tarroza. Baka nagkaintindihan na sila. Ha? Nagkaintindihan na. So, yan. Dito sa interview in the sidelines of the filing of the perjury complaints, medyo seryoso rin ito, ha, kasi ibig sabihin nito, kung malagay sa witness protection si Brice Hernandez, malusutan niya yung kaso ng katiwalian at malversation of public funds. Dahil yun ang kapalit, pa, including yung pagsasauli niya ng mga nakaw na yaman niya sa gobyerno.
Pero ang downside dito, baka mas sumabit naman siya dito sa perjury charge. Although ang lusot lang niya dito kung meron siya maipakita na pruweba na totoo nga talaga yung mga akusasyon niya kay Jinggoy Estrada. Kasi if I'm not mistaken, ang penalty nito 6 to 12 years rin, ha? 6 to 12 years at magbabayad ng 1 million. So medyo may pagkaseryoso rin itong issue na ito at sadly magiging pattern na ito tulad ng sinabi ko sa inyo sa iba pang mga complainants, ha? Sa iba pang mga senador or kongresista na nasasangkot sa mga katiwalian sa infrastructure funds ng bansa. At dito rin sa interview niya sa sidelines ng filing ng complaint, sinabi rin niya na siya among the five possible candidates for chairmanship of the Blue Ribbon Committee, ang sinusuportahan niya or ang gusto niya maging new chairman of the Blue Ribbon Committee ay itong si Risa, ano, si Pia Cayetano, si Pia Cayetano. So kaya alam naman natin si Pia Cayetano, kahit nasa majority na, pero ang puso niyan, ha, posible andun pa rin sa grupo ng kapatid niya, ha, mga Dutertes. At after all, ang tagal-tagal, ha, ang tagal na rin naging ally sila, ha, sa mga Duterte. In fact, suportado pa si Jinggoy yung ituloy yung mga hearings kasi yun, gusto niya ma-invite na si former House Speaker and Leyte ngayon Leyte Congressman na lang na si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Yan, ha. So pakinggan natin itong panoorin natin itong interview ni and we thank ABS-CBN for this video, ha. Panoorin natin itong interview kay Senator Jinggoy Estrada at ano pang mga issues na lumabas during the ambush interview after the filing of the complaint.
Ay!
Four counts of perjury.
Boss, nakadilaw!
May lawyer will
Boss! Ulo, ulo! Uy!
Four counts of Perjury statements made by Brice Hernandez before the House during the hearings, as well as his statements during the Senate Blue Ribbon Committee.
Nakadilaw! Ikaw lang ang nakadilaw dyan. Yan! Cellphone!
So there are four counts.
Naku po!
One is regarding the alleged 30% kickback of Senator Estrada as to the anomalous flood control projects.
Sapaw na. Boss, yuko muna yung ulo mo, boss.
Second is with regard to Beng Ramos being an alleged staff of Senator Estrada.
So, four complaints pala, ha.
Yung akusasyon kay Jinggoy na involved sa katiwalian, yung nagdala doon ng pera, itong si Beng Ramos, and other charges. Pakinggan natin yung lawyer niya.
Third is with respect to the fake issued ID that he used in Okada, Manila and other casinos. And then fourth is with respect to Brice Hernandez's statement that he was not involved in the anomalous flood control projects.
Pati kasama rin yung fake ID at yung sinabi niya hindi siya involved. So nagsinungaling daw siya roon. Tuloy tayo.
He testified in the House that he was not involved in the House control, flood control projects, but in the Senate, siya pala yung mastermind.
Boss, cellphone baba.
And yun nga yung sinabi niyang aking abogada na yung ini-insinuate niya na may pumuntang babae, si Mina Jose, sa aking tanggapan at nagbibigay daw ng commitment.
Ayan, cellphone lang.
Pero it turned out, hindi naman sa akin pumunta, sa ibang opisina. So talagang makikita mo na talagang habitual liar itong Brice Hernandez.
Pero yung sinabi niya mismo doon sa computer na wala yung pangalan ng mga senador.
Hindi ko alam kung bakit niya binanggit yung aking pangalan dun sa nung nag-hearing sa House of Representatives. Ito yung talagang makapanira lang ng senador. Makapanira lang ng tao eh. Kasi prior to that, bago siya umattend ng hearing sa House, nung second hearing ng Blue Ribbon Committee kay Senator Marcoleta pa, eh, doon pa lang nagsisinungaling na. Kaya we cited him for contempt. At yun, I was instrumental in citing him for contempt, kaya nakulong siya. Kaya siguro the next day ay kung ano-ano pinagsasabi niya kasinungalingan at dinawit ko yung aking pangalan.
Gaano kayo confident dito sa
Baba mo.
So parang binabalikan lang daw siya ni Brice kasi siya ang nag-move to cite Brice in contempt.
Mike, baba konti.
I'm very confident dahil nationwide naman televised itong Blue Ribbon hearing. Eh, makikita naman ng taong bayan na talagang napakasinungaling nitong taong ito.
Tabunan lang.
Senator?
Oh, mamaya pagkatapos.
Tutuloy pa ba?
I don't know. Hindi ko alam.
Oh, yun.
Hindi magpaparticipate?
Para walang mic.
Ba man yung chairman ng
Of course, I will still participate, regardless of whoever is the new chairman of the Blue Ribbon Committee.
Tanggal natin.
No one is indispensable.
Gusto niyo maging chairman?
Well, there are a lot of qualified, more than qualified senators who can lead the Blue Ribbon Committee. There's Senator Pia Cayetano, who once held the chairmanship of the Blue Ribbon Committee.
Dapat ba
She being
For fiscal witness, Argel General Merchandise, represented by
a member of the she being a member
So naging chairperson na rin pala si Pia Cayetano ng Blue Ribbon Committee, <laughs> pero wala naman tayo na narinig na may nagawa. Naimbestigahan si Pia Cayetano as chairperson of the Blue Ribbon Committee. Kumbaga wala naman nangyari kasi obviously naging chairperson siya ng committee nito nung presidente si Rodrigo Roa Duterte, at sa tingin niya na langit na nung si Duterte ang presidente, kaya wala siya nakitang dahilan na imbestigahan kung ano man mga katiwalian sa panahon na yun. <laughs> So gano'n rin mangyayari kung siya ang mamumuno ng Blue Ribbon Committee to investigate dito sa flood control anomalies. Wala rin mangyayari, lalo na in relation to the charges na pwede sangkot yung kapatid niya o pati siya kung tumanggap rin siya ng congressional insertions from Chiz Escudero.
of the majority.
Versus Jeremy Reyes.
Well, ng bagong chairman ng Blue Ribbon Committee.
Pero kayo, sir, sino kayo? Dapat ba? Kasi may mga pinangalanan.
Meron pa kasing mga na dapat imbitahan. No? When I watched the last hearing of the Blue Ribbon Committee, meron pa mga kailangan pang imbitahan na talagang malaman natin ang buong katotohanan. Sabi nga ni Senator Lacson, ay inimbita nila si Speaker Romualdez, saka si Congressman Zaldy Co. At marami pa ibang mga personalities na talagang appear sa susunod na Blue Ribbon hearing kung meron man.
Pero sa ng leadership natin, ano ba nga po dito?
Wala akong nalalaman. Wala akong nalalaman. Well, that is his own opinion, that is not the opinion of the minority.
Senator, pinapahayag po ng ICI
Pinatawag ako ng ICI at ako'y in-interview ng ICI. At okay naman. Wala naman problema.
So, mukhang masaya siya. Naimbita na siya sa ICI pero okay naman daw, walang problema roon. So ako may problema kaya meron tayong vlog later on kasi parang masaya sila lahat. Pag galing na sila sa ICI, parang masaya. Si Joel Villanueva, si Chiz Escudero, si Jinggoy Estrada, parang nakangiti sila, ha? Parang happy sila. Kaya may vlog tayo dyan. Ha? Delikado yan. Kung galit sila, lumabas, edi parang may seryoso nangyayari dyan sa ICI. Pero kung medyo sinasabi ni Jinggoy na okay naman, walang problema, eh di may problema ang bayan. <laughs> May problema tayo. Ninakawan tayo ng 2 trillion. Tayo may problema. Siya walang problema, tayo may problema. Sige, tuloy natin.
Hmm? Kung totoo ba na tumanggap ako, of course not. Well, look, <clears throat> ang sabi ni Brice Hernandez, tumatanggap daw ako kickback na 30%. Meron daw, maingay. Meron daw ako ng tinuro niya si Henry Alcantara. Kaya testify si Henry Alcantara, binanggit yung pangalan ko, pero sinabi niya wala akong transaction. Wala siyang transaction sa akin. Kasi paano siya magbibigay ng pera sa akin? Wala siyang transaction sa akin. Pangatlo, sinabi ni Alcantara, tinuro niya si Usec Bernardo. Si Usec Bernardo ang nakikipag-usap sa mga politiko. Eh, hindi naman binanggit ni Usec Bernardo yung aking pangalan noong nakaraang hearing. So, triple hearsay sa ginagawa nila sa akin. Talagang gusto nila pag dahil sa publiko. I'm the most vulnerable amongst all the senators dahil sa aking issue noong nakaraan. Well, depende niya sa naglilid, depende kay Justice Andy Reyes. Yan na.
Sir, sir. Sir, yung documents, sir. Ay,
Okay, yun, sabi niya, pinaka-vulnerable daw siya kasi may dati na siyang kaso. Among those, hindi naman siya. Vulnerable si Bong Revilla, your roommate. Kasi pareho na rin kayo. Nakulong na sa sa Janet Lim Napoles scam. So, yan ang well, expected naman pero rather disturbing development dahil yun, sila pa ang matapang na kasuhan yung mga nag-akusa sa kanila. Well, they're of course entitled to any legal action that they want to take. Pero yun lang, this will somehow discourage yung mga gusto pa lumantad. So, pero I hope hindi magba-back down ito mga gusto pa mag-testify, ha? Anyway, kwan naman ito, mga harassment suit lang ito. So, kwan lang kayo, tuloy ang laban, ha? So, doon naman sa issue kay Pia Cayetano, so medyo nakikita na natin na yung opposition, they will really push for Pia Cayetano na nakikita nila ay part pa rin nila or may yung minority sila Alan Peter Cayetano, sa Bato, Bong Go, si Imee Marcos, si Robin Padilla, at ito si Jinggoy, Joel Villanueva. So nakikita nila kahit nasa majority bloc si Pia Cayetano, parang bata pa rin nila. Kaya they are very comfortable na siya ang magiging new head of the Blue Ribbon Committee. So tingnan natin na it all depends kung sino i-recommend ni Ping at sinong i-approve ni Tito Sotto and the majority senators. Ha? Wag lang sana si Pia <laughs> at si Raffy at si JV Ejercito. Pick between Kiko Pangilinan na lang and Risa Hontiveros. Ha? Sana nga, no? Sana nga. Let's pray for that. So, yan na. Ha? Rest back na from the, and we expect Chiz, Joel Villanueva, Revilla, and others to do the same. Puro na lang filing ng harassment suit. Another issue pa yung dito sa ICI, na very happy siya sa ICI. Kaya may vlog tayo dyan. We will just take a break to meet the team, and then when we come back, siguro mga 4 o'clock, we will be discussing about yung kung meron pa bang credibility na ang ICI and where it is going. Okay? So, dito na muna tayo. Thank you very much, everyone, for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.